So yan mga kaibigan, umpisa na nating kalasin yung ating filter.
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus.
So ganito lang po magkalas niyan. Ayan. May katigasan yung kanyang holder. Yan, meron po kasing holder yan para hindi po siya
Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag
kumalas. Ayan. Kakalasin na po natin.
na.
Ganito natin kakalasin po yan.
Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
Lalagay po natin ito ating pangkalas. Try natin kung gaano natin kaya natin buksan. Ayan, kaibigan. So may pagkamatigas yung ating kakalagay ng ating filter.
Kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang.
Kasi kung medyo malambot po, eh, sigurado pong magkakaroon ng static. So, kailangan po mahigpit na mahigpit yung pagkakalagay po natin ng ating
Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
filter tank. Yan. So, yan po. So, ganito po siya. Papalitan na po natin yan. Okay? So, isa pa po. Kailangan po natin kalasin ulit.
Pag-ibig mo
Dalawa po yan para siguradong malinis po yung tubig na lumalabas sa ating gripo.
sa akin walang hanggan, inibig mo ko noon pa man.
Ay, nako. <laughs> Mahigpit. Try natin one more time.
Kaya ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
Saan lang. Baka mabali. Yan.
Kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang.
Ay! Ang higpit naman. Ay, bumigay din.
Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Ayan mga kaibigan.
Pag-ibig mo
So, natin.
sa akin walang hanggan, inibig mo ko doon pa man.
Ayan. So, dalawa po yung ating filter. Ayan. Gaya ng sabi ko, bago po natin ilagay itong ating dalawang filter, ay lilinisin pa po muna natin itong ating filter tank.
Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Okay? So, sandali lang po. Ayan mga kaibigan. So, lilinisin muna natin yung ating filter tank
Pag-ibig mo sa akin walang hanggan, inibig mo ko noon pa man.
bago natin ilagay yung mga bagong filter natin. So, ganito lang po naman yan. So, madali lang naman pong linisin at ibalik.
Panginoong dakila ka, tapat sa dalangin ko, ako'y inibig mo kahit
Okay? Ayan. Ayan.
<laughs> Ganito po talaga yung ating trabaho.
Ako ay ganito, walang katapusan pagmamahal mo.
Parang hindi tayo nag-day off. <laughs> Day off nga natin pero sagad naman sa trabaho. Diba? Ganyan po talaga.
Walang pinipili ang puso mo.
Ayan.
Kahit kailan
Ganyan po yung maglilinis ng ating filter.
di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Ayan mga kaibigan, kung malinis na yung ating lalagyan ng filter, so pwede na po nating ilagay
Pag-ibig mo
ating filter.
sa akin
Ayan. Yung isa, malinis na po yan.
inibig mo pa man.
Ayan. Alright, so ilalagay na po natin. Ganito rin po ang paglalagay niya. Paano natin kinalas, ay ganun din po natin siya ilalagay.
Tapat sa dalangin ko, ako
Ayan mga kaibigan. Alright, so yung ating pang-fix.
ako ay ganito, walang
Ito yung pang-higpit yan. So, check muna natin kung fitted siya.
pagmamahal mo, walang pinipili ang puso mo.
Alisin muna natin kung higpit pa tayo. Ito muna yung ating ilalagay. Kung siya ay fitted na.
Kahit kailan
Ayan mga kaibigan.
di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Yun. So, pumasok na. <laughs> Yung isa naman. Ito po, yung isa. Ayan.
Pag-ibig mo
Kailangan lang pong nakashoot po yung ating filter.
walang hanggan, inibig mo ako noon pa man.
Hindi po maglalak yan pagka hindi nakashoot dun sa butas. Ayan. Kaibigan, ayaw niyang mag-lock.
Kahit kailan
Sabihin,
di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
ayan. Ayan. Yun. Hanggat hindi po naglalak yan, hindi po
Pag-ibig mo
mahigpitan ito.
sa akin walang hanggan, inibig mo ako noon pa man.
Ayan. Yun. So, nag-save na siya. Ibig sabihin po mga kaibigan ay nakashoot na. <laughs> Nakashoot na yung ating mga filter doon sa butas. So, hihigpitan na po natin.
Ikaw lang ang sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus.
Ayan. Ayan. So, higpitan na po natin.
Kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang.
Kailangan po medyo mahigpit din siya eh. Dahil kung hindi siya mahigpit, eh, magkakaroon po siya ng
Kahit kailan di ka nagkulang,
Kaibigan.
Biyaya mo sa akin laging laan.
Ayan mga kaibigan. So, na po yan.
Pag-ibig mo sa akin walang hanggan.
Yan.
Inibig mo ako noon pa man.
Ayan, so malinis na po yung ating filter. Ang tabayanan nyo po, titignan po natin kung tutulo. <laughs> Bubuksan ko lang po yung water gate valve.
Kaya ika'y sasambahin, paligid man ay magdilim, Jesus. Kahit may suliranin man, ang lagi kong aawitan, ikaw lamang. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Ayan mga kaibigan, nagkaroon na ng tubig, pero mas mabilis po yan pag binuksan natin.
Pag-ibig mo sa akin walang hanggan.
Yan.
Inibig mo ako noon
Bilis niya, di ba? Lilipat po yan sa kabila. So dito pa lang, ay napi-filter niya na yung tubig.
kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan.
Pagdating dito sa kabila, muli niyang i-filter po yan. Kaya paglabas niya dito sa kabila, ay malinis na po yan. Alright, so ganun lang po mga kaibigan ang pagpapalit ng water filter. Malinis na naman yung ating tubig na gagamitin sa pagluluto, di ba?
Pag-ibig mo sa akin walang hanggan.
Yan.
Inibig mo ako noon pa man.
Kaibigan, so salamat po sa pag-antabay.
Panginoon, dakila ka, tapat sa dalangin mo, ako'y inibig mo.